Kinumpirma ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na nakaharap niya si Justice Secretary Boying Remulla. Ayon po kay Totoy, siya'y kumbinsido naman daw o kumbinsido naman daw si Remulla na mayroong sapat na basihan ang kanya pong mga paratang laban kay Atong Ang. May hawak daw na ilang ebidensya si Totoy tungkol po sa pagpatay sa mga nawawalang sabungero, kasama na ang isang S U V na naglalaman daw ng pagpatay kay Ricardo Jun Lasco. Ayon pa rin po dito kay Totoy, mga pulis mismo ang kumuha sa video habang ginagarote ang mga biktima ng mga kasabwat na tauhan nila. Yun nga lang, hindi raw alam ni Totoy kung sino mismo ang mga pumatay at kung saan sa Taal Lake itinapon ang mga bangkay. Pinapadala lang daw kasi sa kanya ang mga video para i-report at ipakita kay Atong Ang. Gayunman, may hawak din daw siyang isa pang ebidensya na magpapatunay sa mga transaksyon tuwing may pinapatay na sabungero.
Ang uh, may pinanghawakan lang ako, yung voucher na pagkatapos nila katayin, uh, hihingi ako ng pera kay Mister Atong Ang. Mayroong voucher na hindi ko sinauli sa opisina. Yun ang hawak ko. May mga perma at saka yung isang uh, team leader. May, malaki kasi sahod ng team leader, sir eh. Simula nung nawala si John Lasco, two milyon na kaagad ang monthly nung uh, pinaka-team leader.
Yan po ang tinig ni Julie Patidongan alias Totoy. Samantala pa rin, inamin din ni Alyas Totoy na nagdesisyon siyang ibunyag ang mga nalalaman matapos nga pong pagbantaan ni Atong Ang ang kanyang pamilya. Pinagplanuhan na rin daw kasi siyang ipaligpit noon dahil sa kanyang mga nalalaman. Yun nga lang, hindi raw agad siya nakaalis sa takot na makatunog si Atong Ang.
Nilalaro niya ako, nilalaro ko rin siya. Kailangan ko makakuha ng tunay na ng galing mismo sa bibig niya. Nung time na hindi niya alam, nakatabi ako nung kaibigan, magkakumpare kami, naka-loudspeaker. Sinabi niya doon sa kausap niya na kumpare din namin, wala pa akong taong hindi nabubuhay. Eh nandun ako sa tabi, kaya nag-isip na talaga ako.
Yan po muli ang tinig ni Julie Patidongan alias Totoy.
Mariin namang itinanggi ng kampo ni Gretchen Barretto ang pagkakadawit niya sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Idinawit siya ni Alyas Totoy bilang isa daw alpha member sa Beatmaster Group na alam daw ang pagpapapatay sa mga sabungero. Pero ang depensa ni Barretto, isa lamang siyang investor sa kumpanya at wala siyang kinalaman tungkol sa mga nawawalang sabungero. Wala raw siyang dinaluhang anumang meeting para ibigay ang basbas sa pagpapaligpit sa mga sabungero. Ang giit pa ni Gretchen, puro imbento lang daw ang mga naturang akusasyon laban sa kanya.
Samantala, pasintabi po, sensitibo ang aming pong susunod na ibabalita. Ipinakakalat po sa mga scam hub sa Myanmar ang video ng isang lalaking pinahihirapan o dumadaan sa torture habang walang saplot.
Ito raw ang ginagamit na panakot sa mga empleyado na gusto na hong mag-resign. Sa panayam po ng News five sa Pinay na si Gladys, dating scam farm worker sa Myanmar, tinatakot silang sasaktan tuwing magpapakita ng intensyong tumakas. Ang malala pa, inilalaglag daw ng kapwa Pinoy sa ilang pong Chinese big boss ang mga nagpapasaklolo sa gobyerno. Bukod sa pangunguryente at panggugulpe, maraming Pinoy rin daw ang ginagahasa sa mga scam farm at ilan sa kanila ay nabuntis na. Ayon sa datos po ng Civil Society Network for Human Trafficking Assistance, umakyat na sa higit na isang daang Pinoy ang nagpapasagip ngayon sa mga scam hub sa Myanmar. Nagsagawa ho naman ng internal cleansing ang Bureau of Immigration sa ilang pong tiwaling immigration officers na minsan po'y kasabwat sa pagpapalabas ng mga na-recruit na Pinoy sa mga scam hub.
Ibinasura naman ng labing walong plenary of judges ng I C C ang petisyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-disqualify ang dalawa sa mga hukom na dumidinig sa kanyang kasong Crimes Against Humanity. Ang paliwanag ng I C C, walang batayan para pagdudahan ang pagiging impartial o patas ni na Judge Reine Alipini Gansu at Judge Maria del Socorro. Dagdag pa nito, mali at hindi raw madedepensahan ang argumento ng kampo ni Duterte. Posibleng magdulot daw ito ng delay sa pagdinig sa kaso. Bago nga ang desisyon na yan ng I C C plenary judges, hindi rin pinagbigyan ng pre-trial chamber nitong Mayo ang parehong mosyon ni Duterte. Sa nasabing mosyon, iginiit ni Duterte na may bias o kinikilingan ng dalawang judges dahil nga sa pag-aproba noon o pag-aproba noon sa preliminary investigation laban sa dating Pangulo.
Sa kaugnay po namang balita, butot balat na lamang daw ngayon si dating Pangulo Rodrigo Duterte na nakakulong pa rin sa The Hague, the Netherlands. Ayon sa kanyang dating asawang si Elizabeth Zimmerman na bumisita doon, hindi na raw po umiinom ng gamot si Duterte. Pero maayos naman daw po ang kalagayan nito bagamat mabagal nang maglakad. Nangamusta rin daw po ito sa Davao City kung saan nga ang kanyang anak na ngayon na si Baste Duterte ang siyang tumatayong acting mayor. Higit tatlong buwan nang hawak ngayon ng International Criminal Court si Duterte habang hinihintay po ang trial sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay po na madugong drug war na kanyang ipinatupad.
Sa atin namang ulat panahon, mga kapatid, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang bagyong Bising na pumasok po muli sa ating bansa kagabi. Huli nga itong namataan sa layong three hundred eighty-five K P H sa Hilaga-Hilagang Kanluran ng Itbayat, Batanes. May lakas po yan ng hangin na one hundred thirty K P H at pagbugso na hanggang one hundred eighty K P H. Wala nang direktang epekto sa ating bansa ang bagyo na binabaybay na po ngayon ang kalupaan ng Taiwan. Southwest monsoon o ang habagat ang magdadala po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon, Visayas at maging ng Mindanao. Dito po sa Metro Manila, wala na pong pasok sa lahat ng antas sa Malabon.
Ha? Ay, sa Malabon.
Sa Malabon. <laughs> Oo.
Klaruhin, klaruhin mo lang, iha, ha?
Teka, sa Malabon. Sa Malabon.
Okay.
Oo.
Huwag kang padalos-dalos, ha?
<laughs> Kinabahan si baby boy. <laughs> Sa Malabon lamang po.
Opo.
Pero lahat as is tayo, may pasok ang mga bata.
Yes, all right. Yes, ma'am. At mamaya.